Ngayon, meron tayong official host qualifications. Ano nga ba yun? Ano nga ba ang mga qualifications para makasali? Kasi gustong-gusto ko sumali, te. Pero, ang tinanong mo, hindi nila alam ang qualifications. Ayun. First, must be 18 years old and above. Te, mag-18 ako. O, mamaya na pag mag-18 kami, ha? Wag mo na 17. Ngayon, paano malalaman ni Bigo na 18 years old ka na? Kinakailangan ng valid ID. Te, wala akong valid ID. Ano lang, school ID lang meron ako. Wala yung problema. Kapag may birth certificate ka, okay, ilagay mo ang iyong school ID sa upper right portion ng iyong birth certificate at picturean mo. After mong picturean yan, i-verify yan ni Bigo at titingnan ang birth date mo. Once na-verify na you are 18 years old, pwedeng-pwede ka na maging official host. Ayan. Magkakaroon ka ng pamilya, magkakaroon ka pa ng bagong mga kaibigan. Kasi syempre dito, makikipag-usap ka sa mga taong hindi mo pa nakilala sa buong buhay mo. At mahal mo yung mga taong yan. Yan ang magsusuporta sa'yo at tutulong sa'yo sa mga panahon na kinakailangan mo ng tulong. Huwag mo silang isnabin. Huwag mo ding awayin. Ayan. Pangatlo, with stable internet connection. Wala kaming wifi. Pwede lang yun. Pero kung data ang gagamitin nyo guys, nako, mapapagastos kayo. Kasi dito, pag magbibigo ka, na-try ko kasi magpa-load ng 50. Pero nag-live ako ng I think 1 hour and plus. Kaya ang nangyari, wala na, nag-end live ako. Wala na akong pang-live. Mag-sponsor kayo, o di wow. <laughs> Ayan. O, kung may wifi kayo at may stable internet connection, mas pak na pak yon kasi hindi maglalag yung inyong pagla-live. At yan, di ba, nakikita nyo ngayon, medyo maganda tayo, pero medyo pangit din tayo pag naglalag. Kasi bawal ang ating filterism. Maputla kasi tayo ngayong gabi, guys. Naulanan kasi ang person. Okay, continue tayo. Ayun. So, after mong magkaroon ng stable internet connection, kinakailangan mo ng clear and good quality cellphone camera. Ayan. Kailangan mo ng clear camera para makikita namin ang kagandahan, kagwapuhan ng inyong mga mukha. Ah, diba? The more kayong may, napaka-clear na camera, mas maganda kayong tignan. O, imagine niyo nagka-crack-crack yung mga cameras nyo. O, diba? So, nagka-crack-crack din yung mga mukha nyo. Gusto nyo ba yun?
So, ayaw niyong mangyari yon, kaya mas maganda, mas maigi na gumamit tayo ng cellphone na mayroong clear camera. Ayun. Next naman is you need to go live at least 2 to 3 hours per day. Okay? Dapat talagang 2 to 3 hours per day. Sa mga government employee na nag-work from 8 a.m. to 5 p.m., kung gusto niyo talaga mag full-time, like 3 hours, pwede kayong mag-live, like, mag-live kayo ng madaling araw, 'di ba? Madaling araw, tapos afternoon, hapon na naman after work, like 5, 'di ba? O, edi matatapos niyo yung 3 hours niyo, tapos makikipag-checkan pa kayo. Bonggang-bongga yan. Okay, so, next naman, you can go live with or without talent. Ako, feeling nyo, te, wala akong talent. Pag kumanta ako, te, nababasag lahat ng mga dapat mabasag. Pati mga hayop na dumidikit sa ating rooftop, silang lahat nahuhulog.
You speak Arabic.
Dahil sa napakaganda kong boses. Pag sumayaw din naman ako, te, naku, te, kaliwa lahat ng paa ko. Anong gagawin ko, te? Ayan. Diyan magagamit ang pagmamadaldal mo.
Yeah.
Dumaldal ka ng dumaldal. But in a wholesome way. Ano ibig wholesome way? Huwag kayo magdaldal ng mga green things, ha? Oh. Green. Na ano.